Hello, good evening mga kababayan. Pag-usapan po natin itong yung tungkol sa nag-leak na message daw po, yung private conversation ni Pangulo. Nag-leak kaya nag-viral, pinag-usapan at ikinatuwa nung mga supporter ni Sara Duterte. Ito po bagay yung, siguro ko alam nyo na, no? Kaya lang gusto kong pag-usapan natin kasi iba-iba po ang naging reaksyon. Reaksyon ng mga, lalo na ng mga BBM supporters. Merong mga natakot, merong mga nadismaya, merong nag-alala, merong nagbatikos kay PBBM, pero meron namang pinag-aralan ng mabuti at inanalyze yung pangyayari. Pero siyempre, ang unang-unang natuwa ay si Sara at yung kanyang mga kampon. Now, actually ako rin nung una, nung umpisa, yung initial reaction ko po ay una, nadismaya rin ako. Nainis ako uli kay PBBM. Kasi hindi mo maintindihan kung bakit niya to ginawa. Well, initial reaction nga po yun. Pero kung, especially pag nakarinig ka ng ibang opinion ng mas mga matatalino, mga eksperto, at tapos i-analyze natin ng husto, parang maiintindihan po natin si Pangulong Bongbong Marcos kung bakit niya to ginawa. Kasi alam nyo, kumbaga, hindi po tayo ang nasa sitwasyon eh. Si PBBM ang nasa posisyon, siya yung nakakaalam. Kahit na nga ba talagang, sa totoo lang po, nanganganib po talaga. There is really a danger sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos at yung iba pang pinagbantaan. Pero siyempre, ang pinaka-importante po dito, yung buhay ng Pangulo natin. Nung una talagang medyo, nung hindi pa ako nakakarinig ng mga ibang opinion, ng ibang medyo mga, yung mga political analysts, eh, nainis nga po talaga ako. Kasi para sa akin din, eh, dapat sana po, eh, binarubal na rin niya itong si Sara. Yung kailangan na siyang patigilin, disiplinahin, putulin ang kanyang mga masasamang ginagawa. Kaya lang, kapag kasi ikaw ang nasa posisyon at ikaw ang nakakaalam, At lalo pa na mayroon kang mahabang karanasan sa politika. At lalo pa ikaw ay anak ng isang magaling na naging pangulo. Di ba? Si Apo Lakay. Siyempre, nakakuha ka doon ng mga idea, naturuan ka. Kaya, at mas marami siyang experiences sa politics. Napagtanto ko rin po na tama po yung iniisip nitong mga political experts. At parang I began to understand kung bakit ganito po ang galaw ni President Bongbong Marcos. Kaya sabi nga ng tama, pagtiwalaan na lang po natin yung talino, yung wisdom ng ating Pangulo. Kasi lalo pat siya mismo ang pinagbantaan. Siya mismo yung, siguro ko naman po, di ba? Pamilya niya yung nakasalalay dito, hindi lang yung, siyempre yung bansa natin. But first of all, buhay niya at ng pamilya niya, mga anak niya lalo na. At siyempre, may experience na rin siya kung paanong mapatalsik. Kaya siguro ko naman po, kung ano man ang magiging desisyon niya sa ngayon, tungkol dito sa mga isyu na ito kay Sara Duterte, siguro ko naman matalino rin naman siya. Hindi siya basta-basta gagawa ng desisyon na mas lalong ikakapahamak. Hindi lang niya, ng pamilya niya, kundi ng lahat. Kasi come to think of it nga naman, ito po kasing pamilya ni Sara, itong si Sara, talagang ano ito eh, talagang palaban ito. At ang masama po kasi dito, hindi ito marunong umintindi ng tamang rason. She's very unreasonable. Silang pamilya Duterte. At yung laro nila ay yung bara-bara, yung tira ng tira, tira lang ng tira, dinadaan sa tapang, sa bully, pangbubuli, dinadaan sa harassment, sa, alam mo yun, yung pagsisiga, pagiging siga, yung walang kinakatakutan kasi kahit ano kaya niyang gawin. At alam nating lahat na kaya talaga niyang gawin yung binabanta niya kay PBBM. May history na sila eh.
May pera sila. At lalo pa, yung takbo po ng utak nitong ni Sara Duterte ay talagang makikita natin yung pagiging may criminal mind. Meron siyang criminal instinct. Hindi ako naniniwala na yung mga banta niya ay banta lang or joke. Talagang kaya niya pong gawin. Willing niyang gawin. May kakayahan siya. May mga tao siya. Marami siyang pera na pwede niyang pagalawin. And the most of all, meron siya nitong crazy-minded willingness. Yung kaya niyang gawin. Magagawa niya. Kabaligtaran po ng karakter nitong si President Bongbong Marcos. Kung ano ang karakter ni Sara, yung pagiging barumbada, pagiging barubal niya, kabaligtaran ng ugali at pagkatao ni Bongbong Marcos. Talaga pong poles apart. North Pole, South Pole. Ganun ang discrepancy ng kanilang pagkatao. Pero gusto ko pong maniwala, mga kababayan, na tama yung analysis ng mga ilang mga political experts natin na ito ay this is just a ploy. Strategy lang ito ni PBBM. Na kumbaga, sa ngayon kasi sobrang mainit. Ang sitwasyon ngayon between Sara Duterte and PBBM is sobrang mainit. Na kumbaga, medyo wala pa sa right timing para kay PBBM na magdesisyon. Kasi unang-una, kagaya nung naiisip nila na impeachment, yun nga po, yung tungkol dun sa nag-leak na private conversation na ang napagbunto na ng galit ay itong si Katunying Taberna. Pero itong si Tunying po, eh journalist ito eh. He is a professional media man. So mayroon siyang mahabang karanasan sa pagiging journalist. At alam niya na yung paglilik ng private information ay mali, labag sa prinsipyo ng pagiging journalist. So bakit po niya ginawa?
So maaari nga na yung paglilik ng message ay sinadya. Kasi, come to think of it, kung ikaw ba naman si President Bongbong Marcos, ikaw yung nanganganib ang pwesto at buhay, eh, sobrang tanga mo naman kung hindi ka naging maingat sa iyong mga pribadong pakikipag-usap sa mga tao. Bakit maglilik ang isang napakasensitibong pinag-usapan o issue? So, maaari na, at ito po'y medyo feel ko na dapat paniwalaan. Kasi si PBBM, kumbaga, gumagamit siya nung the art of war. Diba? Sun Tzu's The Art of War. Nagiging maingat siya, nagiging matalino sa mga desisyon. Kasi masyadong volatile ba? Volatile ang sitwasyon. Kasi itong panig ni Sara, masyado silang mainit sa ngayon. Na kumbaga, any moment na kung talagang si PBBM ay gumante, lalaban. Kaya kumbaga, gusto yata ni PBBM na daanin yung suwabe. Suwabeng pagkilos, pagtingin, yung treatment dito sa problema. Nang sa ganun, maging smooth ang mga bagay-bagay, at least pakalipas man lang, palipasin man lang itong Kapaskuhan. Kasi lalo pat yung mga politiko, yung mga congressmen, hindi naman sila, malapit na silang magbakasyon eh. Long vacation. At itong long vacation, Christmas vacation na to, pwede ito magamit ng yung mga nagbabalak ng masama. Eh, nagbabalak na nga, matagal na nga yata nilang napagplanuhan eh, na yung balak ni Sara Duterte magstay doon sa loob ng House of Congress at doon sila mag-stage ng kanilang people power na hanggang after New Year. Kasi mukhang ipipilit nila na mag-people power ngayong Pasko.
Pero buti na lang po kasi meron tayong mga kaalyado si PBBM na medyo matino ang mga utak. At kahit papano, eh, kahit na yung mga dating nakalaban sa politika ni PBBM, ay pumapanig dito sa side ni PBBM dahil alam nila na nasa good side si PBBM. Hindi sila nung magsaside dito sa grupo ng mga Duterte. For obvious reasons. So ngayon, ito pong bagay na ito ay kaabang-abang. So ito ay aabangan natin. Kailangan tayong maging mapagmatsyag hanggang patapusin itong Pasko. By January, palagay ko, talagang bakbakan ito eh. Kaya nga po, siguro ko ayaw naman ni PBBM na maipit yung Pasko. Kasi siyempre, yung mga politiko, yung mga government officials will be in a long vacation. So, paano kung nagkagulo? Kaya, at saka yung pagsiselebrate ng Pasko, maapektuhan. Kumbaga, naghihinay-hinay lang muna. Hindi po ako maniniwala na talagang pababayaan lang nila ito. Kung si PBBM po sobrang malambot, sobrang mabait, palagay ko yung asawa niya hindi. At yung mga kaalyado niya. Lalo na itong si First Lady Liza, yung karakter ni First Lady, na mukhang hindi siya papayag na matalo. Sa totoo lang, gusto ko nga sana siya yung tumakbo ng Pangulo eh. Sa 2028 eh. Ano kaya? Silang dalawa ni Sara ang magbakbakan. Di ba? Kasi nga sabi si Romualdez eh medyo mahina. Kasi after all, kung totoo man na si First Lady ang gumagawa ng mga major decisions, so why not? Anyway, kaso mukhang wala namang balak si First Lady maging sumali sa politics kasi parang ano siya eh, mahiyain. Parang medyo ano lang siya, very shy. Anong tawag doon? Crowd shy. Magaling siya sa behind the scenes. 'Di ba? So, pwede siya kingmaker. So, ngayon, ito nga po, yan pong sinasabi na nag-leak na yan, Eh, siguro ko para gusto niyang iparating sa kampo ni Sara Duterte na wala siyang balak itong si PBBM na suportahan yung impeachment complaint. Pero ito namang yung Makabayan Block, nagalit kay PBBM, bakit daw pinapakialaman? Hindi naman po siguro nakikialam si PBBM. Kasi nga, alam naman ni PBBM na may kanya-kanya kayong walang pakialaman eh, legislative and executive. Kumbaga, si PBBM nagpahayag lang ng kanyang opinion. Opinion lang yun, or pakikiusap. Pakiusap sa mga kongresista na kung pwede, <coughs> wag nang ituloy ang impeachment. Anyway naman, sa bagay tama din naman kasi sabi nga nung mga may mga insider sa politics, magastos. Magastos at aabutin din ng mahabang ilang buwan ang impeachment hearing. Eh, yun na nga, magpapasko eh. So, ang palagay ko niyan, abangan natin, baka by January. Ipa-file din yan. Kasi, hindi naman po talaga si PBBM ang magdedesisyon kung ipa-file, kailangang i-file ang impeachment laban kay Sara o hindi. Hindi siya ang may desisyon. Although siya yung apektado. Hindi po siya kasi nga yung separation of powers ng three branches of government. Yung executive hindi makikialam sa legislative. So ang magdidesisyon pa rin, legislative. Yung mga kongresista. At alam na natin kung sino ang may balak na mag-file ng complaint, ng impeachment. Yung Makabayan Block. Di ba? Ay, nagalit na nga sila kay PBBM eh. Kung bakit kinokontra. Well, kontra niya. Kumukontra si PBBM kasi siya yung maglalabas ng pondo eh. Kung saan kukunin yung panggastos dyan sa ipamimigay sa mga senador at congressmen para bumoto sila against, maging pro-impeachment. Siyempre, mga galing sa presidente. At siya, Ayaw nga niya muna ng gulo. Kasi nga, magpapasko. Palipasin muna natin ang Pasko. Kasi maapektuhan yung hindi natin ma-enjoy ang Pasko. At saka yun nga, busy yung mga congressmen natin. Ang dami-dami nilang ginagawang mga hearing dyan sa Quadcom, hindi nga matapos-tapos. Tapos ay sasabay pa yung impeachment. Siguro, ang gagawin ng mga ito, tapusin muna yung Quadcom hearings para wala na silang tinatrabaho. So by January next year, yan na, baka gagana na, aandar na yung impeachment. Tapos na yung Pasko, nakapagbakasyon na ang lahat, back to work. At medyo tapos na yung mga kasangkatutak na hearing na ginagawa. Kumbaga doon na sila magfo-focus ngayon sa impeachment. At mind you, malapit na ang eleksyon. Oh. Doon na ngayon na <clears throat> mahahati or yung mga pagdedesisyon ng mga, lalo na dyan sa Senado, yung mga nakikisakay sa barko, sa campaign ship ni PBBM. Kailangan nilang magpakita ng kitang gilas, 'di ba? Kaya sa akin siguro yung ginawa ni PBBM na pag-aatras, although hindi naman pakikialam kasi hindi naman mapipigilan itong mga makabayan block na ito kung gusto nilang ifa-file at ifa-file nila yung impeachment. Walang magagawa si PBBM dyan. Kumbaga yung sa kanya, nakikiusap lang or nagpapahayag ng kanyang opinion. Diba? After all naman, init na init na, mainit na itong mga makabayan block at na ano na talaga sila, gustong-gusto na nilang gawin kay Sara. Nanggigigil na sila. So, abangan po natin by January, for sure. Kasi sobra naman pong, hindi na ako bibilib kay PBBM niyan kung hahayaan ba niya na mapangalawahan sila, mapatalsik uli ang Marcos. Hindi na magandang kwan yun.
Hindi na magandang reputasyon yun. At pag nangyari yon, mahihirapan na silang makabalik. At hindi na mahihintay pa ni PBBM yon. Dahil ilang taon na si PBBM ngayon, no? Kung noong panahon, nung napatalsik sila noong 1986, 36 years sila nakabalik. Nagkaedad na nga si PBBM, oh. 67 na. So kung another 30 years, o ano na, patay na si PBBM noon. Baka, nandiyan naman yung mga anak niya, pero kasing tapang kaya ng lolo. Di ba? So, at iyan, kapag nahawakan ng Duterte ang posisyon, ewan na lang. Yan ang magkamatayan, by hook or by crook, hahawakan nila yan. Kaya hindi nga po talaga dapat na mahawakan nila uli. Di ba mga kababayan? So hanggang dito na lamang po. Magkita-kita po tayong muli. Mahalin po natin ang ating bayan dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Peace.